Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong
Kwentong Kalusugan.
Hi Kaagapay, magandang araw po sa inyo. Kamusta po ang inyong kalusugan? Nawa po ay nasa maayos kayong kalagayan at kung not so feeling well naman, saktong-sakto po ang inyong mapapakinggan ngayong oras po na ito. Kwentong Kalusugan time, syempre po dito sa 702 DZAS FEBC Radio TV at napapakinggan tuwing araw po ng Sabado. At ngayong araw, syempre lagi po nating kaagapay ang Tree of Life Wellness Center. Pero ngayon po tayo po ay meron pong makakasama ngayon si Miss Jessica Fernandez. Siya po ay bahagi ng Tree of Life Wellness Center at gusto rin po niyang i-share sa atin yung kanyang cancer journey, no? Habang siya po ay nagtatrabaho rin sa Tree of Life ay meron din siyang naging health concern. And bago yon, kumusta na kayo ngayon, Ma'am Jessica?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ngayon po is okay-okay na po ako ngayon. Yung nararamdaman ko is talagang totally wala na po. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung aking pag ano sa Tree of Life kasi po ang kailangan po is tuloy-tuloy dapat yung ano mo para hindi bumalik yung iyong nararamdaman.
Okay. Nung kailan po ninyo ito naramdaman, Miss Jessica? Ano po yung mga naging symptoms po ninyo? And anong taon po ito?
Siguro po ma'am mga 2019. Doon po nag-start na nakaramdam ako ng pamimigat sa dibdib ko, tapos yung braso ko is hindi ko maiangat, tapos hindi ako makatulog, tapos hinihingal ako, yung mga ganong nararamdaman ko. Kaya sabi ko, ang ano ko po is yung dibdib ko is talaga mabigat, hindi siya pantay yung dibdib ko. Tapos may naano akong ano sa dibdib ko, tapos nag-discharge siya, ma'am. Nagkaroon siya ng dugo, dugo yung lumabas. Kaya natakot po ako. Sa una, nilihim ko, hindi ako nagsasalita. Ayoko kasing, ano, parang natatakot ako. Tapos nung bandang huli, naisip ko, sabi ko, nako, sabi ko, hindi pwede kasi may anak ako. Sabi ko, paano na lang kung may mangyari sa akin, sabi ko, kawawa yung anak ko kasi maliit pa. Tapos yun nga, nagtapat na ako kay Ma'am Myrna, sabi ko, "Ma'am, yung ganito po ang naramdaman ko." Tapos pinakita ko po na talagang may discharge na dugo. Tapos yung sabi niya, "Bakit hindi ka nagsasalita? Eh, nagpapagaling tayo dito ng mga ganyang ano, bakit hindi ka nag-ano?" Takot po <laughs> kasi ako. Tapos eh, ayaw ko naman magpa ano, biopsy kasi una-una wala akong pera. Gastos yun, tapos natatakot talaga ako sa operasyon. Kasi siyempre, yun pong unang ano, iba-biopsy ako, tapos kung ano-anong procedure ang gagawin sa akin, takot po ako. Sabi niya, "Bakit ka palalayo? Eh, nandito ka na. Tayo ang nag-aano dito sa may mga ganyang sakit. Kung anong ginagawa natin sa pasyente, yun ang gawin mo. Total, ikaw naman nagpe-prepare sa mga ano ng pasyente, alam mo kung anong dapat gawin." So yun po ang ginawa ko, nakinig po ako kay Ma'am Myrna. Yung po unti-unti siguro mga 3 weeks talagang naramdaman kong hindi na siya na lumabas na, wala na siyang lumabas na dugo. Tapos yung ano niya, bigat niya is gumaan. Tapos nakakatulog na ako na maayos at ang kamay ko naiangat ko na na maayos. Yun po yung aking naramdaman. Talagang sabi ko, so, sabi ko, may pag-asa pa ako, sabi ko. Yun yung ano ko, sabi ko, ay salamat, sabi ko, at dito ako napunta kay Ma'am Myrna, dito ako napunta sa Tree of Life, sabi ko. Yun yung aking naramdaman.
Hmm. Mm.
Ngayon talaga totally ano na ako.
Ano yung sinasabi niyo po na parang mabigat sa dibdib, pwede niyo po bang mas ipaliwanag pa po sa amin para mas maintindihan namin? Ano po yung bigat?
Yung bigat kasi ma'am, di ba, pag ako kasi ma'am, nagmomotor ako everyday kasi yung pong ano ko, pag halimbawa nag-ano ako sa hams, halimbawa dumadaan yung motor ko sa hams is talagang mararamdaman ko iba, tapos may kirot, yung kirot na nasa loob na hindi ko maintindihan. As in mabigat talaga, tapos yung parang naninigas siya, yung ganun. Sabi ko, ano kaya ito, sabi ko. Yung, siyempre natatakot ako, sabi ko, hindi ito normal sa nararamdaman ko, sabi ko, hindi ito ganito, sabi ko. Yun yung ano ko, mabigat tapos makirot sa loob, ma'am. Tapos doon ako natakot nung nag-discharge na siya ng dugo.
Mhm.
Doon ako natakot talaga.
Okey.
Naalarma ako na, ay, hindi na ito pwede. Sabi ko, mali na talaga ito. Meron talagang ano sa katawan ko. Yun po, ma'am.
Mhm. Pero may bukol po nung nakapa po ninyo?
Opo, meron po. Meron po siya. Tapos ngayon po talagang wala na. Wala na siyang ano. Yung dibdib ko, wala na ako. Iniikot-ikot ko. Pagkapa ko, wala na talaga. Totally wala na. Ito po kasi ang ano, itong breast na to.
Mm. Okey.
Ngayon wala, malambot na siya.
Gaano po kalaki yung bukol na nakakapa po ninyo?
Hindi ko masabi kung gaano kalaki eh. Hindi ko maano, basta nakakapa ko lang siya. Kasi parang namamaga siya eh. So hindi ko maano kung gaano kalaki yung bukol niya.
Ah.
Oo.
Mm.
Yun po yung ano.
Pero nakapagpa-biopsy kayo, ma'am?
Hindi po ma'am, hindi po talaga ako nagpa-doktor kasi takot po ako, una-una wala akong pera <laughs> pampa-biopsy. So hindi po talaga ako nag-try na magpunta sa doktor. Yun lang po yung kung anong ginagawa dito sa pasyente lang po ang ano ko na, inano ako, kinilonics ako, tapos nag-vitamin C drip ako, tapos yung mga supplements na binibigay dito sa Tree of Life, yun po ang ano sa akin.
Tapos juicing, juicing po. Yun po, nagpalit po talaga ako ng lifestyle. Gulay, hindi na po kumakain ng mga meat ngayon katulad ng baboy, baka. Sa ngayon po, kumakain na ako ng konting chicken. Chicken na walang balat. Yun po yung ano namin dito. Chicken. Pero sa iba pong ano, wala. Isda yun. Isda, gulay lang talaga. Pero nung nag-umpisa po ako mag-ano dito ng 10 days, yun po is talagang straight gulay lang po at juicing. Smoothies. Yun po. Tapos colonics. Yun po yung ano ko dito na procedure na ginawa sa akin.
Mhm. Okay, so nag-straight na 10 days po kayo, nag-10-day program kayo?
Yes po, ma'am. Nag 10 days program po ako.
Mm.
Yung sa, kung ano po ang ginagawa nila sa pasyente, yun po ang ginawa sa akin.
Okey. Opo.
Na sobrang malaking tulong sa akin.
Puwede po bang ikuwento niyo po sa amin yung journey nung 10-day program, yung sinasabi niyo po na kung ano yung ginagawa sa pasyente, like kung sa day 1, ano po yung mga ginagawa po ninyo?
Yung day 1 po, ma'am, is ano, juicing po talaga. Isang araw pong juicing talaga para po malinis yung ating colon. Tapos yung nag-umpisa na ako mag colonics. Tapos yung mga therapy na ginagawa nila dito, yun po ang ginawa sa akin. Tapos pangalawang araw po is doon po may salad na po siya hanggang sa natapos ko po yung 10 araw. Napakahirap po sa totoo lang na kumain ka ng ano, sanay ka kumain ng meat tapos bigla kang magpapalit ng pagkain na puro ano, gulay lang, salad lang. Yun po, pero dahil po sa determinasyon ko na gumaling, ay pinagsikapan ko pong sundin po kung ano po yung inano nila sa akin dito na pagkain at saka yung mga juicing, yung mga supplements at sa mga therapy po nila na ginagawa, yun po ay talagang sinikap kong sundin ang ano nila sa akin. Kaya yun po, totally po is wala na po ako ngayon nararamdaman.
Mhm. Nung, siyempre po sabi niyo rin hindi ka naman kayo sanay dun sa ganiyang lifestyle ano, yung magju-juicing kayo tapos puro gulay yung papasok niyo sa katawan ninyo.
Opo, opo. Mhm, mhm. Opo.
Nagkaroon din po ba kayo ng adjustment, yung mga sinasabi nung iba na unang nakakaranas nito, "Naku, ayoko na maganyan kasi nahihilo lang ako o nagugutom lang ako."
Opo, yun po talaga. Part po yun, ma'am, sa ano, parang ano yung pag-umpisa, yung sa pag siyempre sanay ka kumain ng ano, so mararamdaman mo parang hindi ka ano ng sa gulay, kaya lang yun dun po ang ano procedure talaga eh, na kailangan mong sundin. Kung gusto mong gumaling, talagang gagawin mo. Yung po mahihilo ka, normal po yun. Kasi nagbabago po yung ano ng katawan natin.
Mhm. So, ang tawag yata diyan ay healing crisis, ano?
Opo, opo, opo.
Hmm. Kayo po ay bahagi po ng mga nagpe-prepare ng pagkain?
Yun po, nahihilo ka. Yes po, ma'am. Ako po talaga yung nagpe-prepare ng pagkain dito. So lahat po ng juice na yan is
Opo, pwede niyo po ba kaming bigyan ng mga tip kung ano yung mga pine-prepare po ninyo na pagkain para din naman kami sa aming mga tahanan maihanda rin yung parehas na menu na meron kayo?
Mhm. Yung pong sa salad naman po is o gulay lang naman, pinaghalo-halo ko lang, lettuce, carrots, singkamas, lalagyan ko na lang ng papaya para meron siyang konting, maiba naman yung ano, medyo matamis. Tapos sa dressing po, dun po yung ano, pipino yun, sa isa sa ano na sa salad, pipino, apple, orange, yung mga gano'n po, ma'am. Pinaka-ano, toppings niya is, lalagyan ko na lang ng peanut or sesame seeds, para po araw-araw is maiba po yung ano, hindi po magsasawa ang pasyente namin sa pagkain. Pero kadalasan po talaga, eh, yung iba na hindi sanay talaga, nagre-request sila ng ibang food, halimbawa ng lugaw or soup, yun po.
Paano po kung ano, yung medyo talagang ang craving po nila ay karne, ano po yung alternative po ninyo sa meat?
Tofu po, tofu. Tokwa po ang ano namin.
Ano pong luto yung ginagawa niyo?
Tsaka mushroom. Sa tokwa po is, ma'am, ini-air fry lang po namin yun bago ihalo sa sabaw or pwedeng fresh naman na ihalo mo sa sabaw, pakukuluin. Yun po ay pwede sa gulay. Nagsisigang po kami dito, ma'am, ng gulay tapos ang pinakaano namin is mushroom or tofu. Yun po.
Anong luto po? So air fry lang siya tapos merong nilalagyan po ba ng suka, ng toyo o anong condiment?
So, opo. Wala po, ma'am. Kung ano po, salt and pepper lang po yung pinaka pangtimpla niya para po magkaroon siya ng kaunting lasa. Salt and pepper lang po tapos ano, garlic powder at saka onion powder po. Yun po yung ano namin. Tapos yung sa smoothies naman po is bini-blend. Halimbawa, yung smoothies namin, yung green smoothies namin is saba, raw na saba at saka ano, malunggay malunggay na dahon at saka talbos ng kamote. Ibe-blend po yun. Yun po ang pinaka-juice namin dito.
Ano po lasa nun?
Masarap, matamis. Matamis kasi yung saba natin. Yun po yung green smoothies namin.
So, yung green smoothie po ninyo ay saba tapos dahon.
Talbos po ng kamote at saka dahon ng malunggay.
Ah, okey. Nasubukan ko na 'yan, eh, yung talbos ng ay dahon ng malunggay na puro na gagawing smoothie, gumuguhit sa sikmura.
Oo. 'Pag sobra pong dami, ma'am, maanghang po talaga siya kaya dapat po is control yung ano sa dahon ng malunggay.
Maanghang kasi ang malunggay, ma'am. Meron kami dito yan, malunggay shot.
Gaano po Ah, oo, yan nga, yan yang malunggay shot.
Oh, pure po. Opo, pure po talaga yun.
Yung malunggay shot po ay nire-recommend niyo tuwing anong oras po?
Opo. Morning po. 3 times a day po yun actually sa mga cancer patient, ma'am. Tuwing kakain po, is iinom po ng 1 shot na malunggay shot. Isang ano, 1 tablespoon. Iniinom niyo every meal. Tapos ang kasama po nun, ma'am, is herbal tea ng ano, for cancer.
Hmm,
Meron po kami diyan ginagawa na herbal tea para po sa cancer. Ang herbal tea po, ma'am, ang sangkap po is luyang dilaw, tapos luya na yung normal na luya, tapos bawang, tapos meron paragis, meron dahon ng guyabano, tapos serpentina po. Yun po yung sangkap ng ating herbal tea na ginagawa namin po dito.
Mhm.
Tuwing kakain din po, inom po din ng one shot.
So, yang paghahalo-haluin yan, yang mga dahon na yan?
Yes po, pakukuluin po siya. Pakukuluin po siya.
Hmm.
Yung mga dahon at saka, ano po, ma'am?
Anon Ano magiging effect nun sa katawan?
Yun po ay maganda talaga, ma'am, sa katawan ng ano, para sa cancer, yung sa herbal tea natin. Talagang nakakatulong din po yun sa pag, ano ng ating katawan. Pagpapagaling.
Mhm. Nabanggit niyo po kanina, Miss Jessica, no, na kayo po ay nakaranas ng pananakit ng dibdib, tapos may pamamaga, medyo may nakakapa kayong bukol at saka may discharge.
Mhm.
So, mga ilang araw po o buwan ba bago nawala yung simptomas na yon at pakiramdam niyo po ay bumalik sa normal ang inyong pangangatawan?
Ang pamamaga po, ma'am, is na naibsan siya nung siguro mga 10 days program is hindi na po siya nag-discharge. Mga 8 days siguro hindi na po, wala na po siyang discharge. Tapos yung unti-unting nawawala na yung kanyang pamamaga. Tapos yung bukol unti-unti. Siguro totally na heal ako na talaga. Siguro mga 6 to 8 months siguro, ma'am. Wala na ako nakakapang bukol. Basta tuloy-tuloy lang po yung ano, pagsunod ko sa kanilang ano, kasi determinado akong gumaling, ayoko may nararamdaman na gano'n. Kaya <laughs> sinikap ko na kahit alam ko yung katulad ng ano, ibang lasa, malunggay siya, iba ang ano, talagang maanghang siya, pero sinikap ko pong inumin yun para po ako ay talagang gumaling. Yun po yung ginawa ko. Sumunod lang po ako sa procedure. Tsaka yung ano, ma'am, yung isa sa Opo, isa po sa supplements na ano ko yung chicharica.
Mm. Sobrang determinasyon, ano?
Yung Cherian po, meron po sa capsule, ma'am, yung Cherian, pero meron din po yung sa ano, sa dahon na chicharica. Pwede pong ilaga at inumin. Yun po yung isa sa nakatulong din po.
Mm.
Ang ininom ko pong supplements noon, ma'am, is hanggang ngayon uminom po ako yung Cherian, turmeric at saka Serpentina or yung ano itong biniblend namin ngayon, yung spirulina po, yun ma'am.
Di po ba yung spirulina medyo mapait?
Hinahalo po namin sa juice. Hindi naman po ma'am, parang lasang ano lang siya, lasang damo, parang gano'n. <laughs> Lasang damo siya, pero ngayon po kasi ma'am biniblend namin, hinahalo sa smoothies. Mas okey po siya na i-blend, ihalo sa juice, yung spirulina. Mas masarap po siyang kainin na inumin.
Kayo po ay, kayo po ay nanay ano at sabi niyo nga po kanina meron po kayong mga maliliit na anak.
Yes po, ma'am. Opo.
Naituturo niyo rin po ba itong healthy diet na ito sa kanila?
Opo, ma'am, kaya lang alam mo naman ang mga bata ngayon hindi naman sila ano sa mga ganyan. Pero sa mga gulay kumakain naman po.
At least, nai-introduce 'no, kahit paano.
Opo, opo, opo. Naano nila yung mga iniinom ko. So, sasabihin ng anak ko, "Yan mama ang nakapagpagaling sa'yo." Oo, sabi ko, kaya hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin akong umiinom ng mga gano'ng supplements. Pero ang pinaka-maintenance ko kasi one time po ma'am umuwi ako, maikwento ko lang po, umuwi po ako ng Samar ay sa Leyte po. Ang nadala ko po lang is, supply kasi po ni Ma'am Myrna, libre po sa akin yun dito. Yun po yung privilege na nakuha ko sa kanya, yung supplements. Binigyan po ako pauwi. Tapos, eh, nag-extend po ako doon ng mga 15 days. Doon po bumalik, parang may naramdaman akong kumikirot ulit yung ano ko, yung dede ko. Sabi ko parang hindi na ano kasi wala na akong iniinom na gamot. Sabi ko, kaya sabi ko hindi ko pwede na huminto sa pag-inom nito. Ito po ay tuloy-tuloy ko na gagawin sa pag-inom. Hanggang ngayon hindi na po na bumalik kasi na-try ko po talaga ma'am na hindi nakainom ng ilang mga 15 days nga po ako nag-stay doon. Naubusan na ako ng supplements. Yun po yung ano sabi ko, kumikirot ulit siya sabi ko. Nagkwento ako, ma'am, kumikirot po ulit yung ano ko ng hindi ako nakainom kasi ubos na po yung gamot ko, yung supplements ko na iniinom. May ituloy-tuloy mo lang yun. Kaya hanggang ngayon, tuloy-tuloy akong umiinom pa rin. Ayoko na maramdaman ulit yung kirot na yun.
Hmm.
Yun.
Hindi na po kayo nagpa-check-up?
Hindi na po ma'am, hindi na po. Kasi wala na po akong nararamdaman eh. Wala po ako talaga, natakot <laughs> talaga ako ma'am sa doktor. Una-una wala akong pera. Takot ako sa doktor. Alam ko kasi ma'am kung anong gagawin sa ano, kasi meron po akong pinsan na naoperahan din siya sa breast.
Okey.
Yun. Sabi niya, sobra daw ang trauma niya na nararamdaman. Kaya sabi ko, ay naku, ayoko magpa-opera, sabi ko.
Okey. Pero siyempre depende naman po 'yan mga kaagapay sa desisyon ano ng pasyente. Ito naman pong Tree of Life Wellness Center ay tumutulong upang magkaroon tayo ng maayos na pangangatawan, mas maganda yung ating resistensya panlaban sa anumang karamdaman. And si Miss Jessica Fernandez ay kabahagi po ng Tree of Life Wellness Center. Isa rin po siya sa mga naghahanda ng pagkain. At naranasan din po niya first hand na yung pagbabago sa kanyang katawan, lalo na meron po siyang naramdaman na bukol sa kanyang dibdib at malaking tulong po ito. Of course, hindi po namin sinasabi na ito ang tugon, ano, ito yung tamang tugon laban sa cancer o sa anumang pagkakasakit, but it will help us achieve better health condition para sa ating health and wellness. Miss Jessica, ano po ang contact details ng Tree of Life Wellness Center?
Ang challenge ko po, ma'am, sa mga nakakaranas ng kagaya sa akin, wag po kayong matakot at wag po kayong mag-atubili na lumapit po or pumunta po dito sa amin sa Tree of Life para po kayo ay magabayan at matulungan kung paano po ang ibig ko sabihin, matulungan siya or kayo matulungan para po kayo hindi na mangamba na pwede palang ma-prevent yung sakit natin. Kung meron man po tayong nararamdaman, kung ano po, kahit ano po yung nararamdaman nyo, wag po kayong mag-atubiling pumunta po dito sa amin sa Tree of Life. Ang contact number po namin is ito po, 0916-617-6442. Yun po yung aming telephone number. Ito po, ulitin ko po, 0916-617-6442. Yun po yung aming contact number po dito sa Tree of Life.
Okay, maraming salamat po sa inyo, Miss Jessica Fernandez.
Opo, ma'am.
At dito na po nagtatapos ang programang Kwentong Kalusugan. Kami po ay laging nagpapaalala sa atin, sa ating lahat, ano, na pangalagaan ang ating pangangatawan. Lalong-lalo na ngayon, usong-uso po ang virus at ang pagkakasakit. Ingatan po ang ating mga pangangatawan. Makinig po kayo sa mga programang makakatulong sa inyong pangangatawan, pangangalaga ng kalusugan, gaya po ng programa nating Kwentong Kalusugan. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. Hanggang sa susunod na episode ng programang ito.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.
Panahon na para unahin ang kalusugan.
Kwentong Kalusugan. Usapang wellness and proper diet.
Para sa healthy and happy family.
Kwentong Kalusugan.
Kwentong Kalusugan.